Alam ni Senator Imee na itong si Liza Marcos ay in charge sa pagpapabili ng pulburon para isubo o pasingot sa asawa niya kay Marcos Jr.
Grabe.
So yun po yun.
Ma'am Maharlika, I'll turn you over to Ma'am Lorraine Badoy.
Maharlika, may tanong ako. Yeah. So, kasi every time I listen to you, what I like about your slant, no, is that you empower the Filipino people.
Yes.
Kasi <clears throat> ang sinasabi mo sa kanila, pumapayag pa ba kayo? 'Di ba? So, kasi ang sinasabi mo dito ngayon, no, kung nahihiya ka, kung may pagmamahal ka sa bayan, kung et cetera, et cetera. <clears throat> Mahalaga sa communications, ina-identify natin sino audience natin. So definitely your audience is the Filipino people, 'di ba? So yung tinatanong mo, pumapayag pa ba kayo? 'Di ba? So pwede ba, can you expound on that, Maharlika, no, na ang totoong magdedesisyon dito ay ang taong bayan?
Go ahead, Miss Maharlika.
Exactly. Taong bayan, kaya every time po ako mag-vlog, ang kinakausap ko actually taong bayan eh. Kasi yung future nila na nakasalalay dito. Kaya sabi ko, pumapayag ba kayo o papayag pa ba kayo in the next 4 years, okay, na ito pa rin yung mamumuno sa inyo? Actually, hindi nga si Marcos Jr. ang namumuno sa inyo eh.
Exactly.
Yung babaeng ahas, si Liza Marcos.
<clears throat> Na hindi naman inihalal.
Mga kababayan, ulit-ulitin ko dito sa channel ninyo, ka Eric and Doc Lorraine, na etong si Liza Marcos ay inaakusahan ko na ayaw pa rin nilang sagutin, na mastermind sa pagdukot sa mga minor de edad sa Turkey. At kaya ko pong ipakita ang mga ebidensyang yan, na ipakita na natin yung audio dyan, mga kaibigan.
Maya-maya, i-play namin yan, Miss Maharlika, with your indulgence, pero mag-interact lang si Ma'am
Actually, yung audio...
Yeah.
Lorraine para tuloy-tuloy ang komentaryo mo dyan.
Oo. Kasi minention mo si Liza Marcos, di ba?
Okay.
Naalala ko kasi yung kwento mo, Maharlika. Kasi itong drug test na pinag-uusapan mo, itong PDEA na document, 2012 yan. But you said, no, in your personal relationship with, but it soured, is because nalaman mo na si Liza Marcos, Araneta Marcos, ang para nagpupush ng droga sa asawa niya. Siya ay nagbibigay ng parang she was taking charge of that delivery. Can you clarify? Kasi parang para clear yung kwento mo. No?
Yes, babalikan ko po muli na nung ako ay umuwi ng April 2022 before the election and during the inauguration, narinig ko na po ito sa kanilang kamag-anak, kaibigan, na si Marcos Jr. ay gumagamit talaga nitong pulburon. Hanggang sa dumating nga ang time ng July and July, between July and August yon, siguro last week or first week, last week of July and third week of August, nang nagkaroon ng sa aming mga vloggers na nakikita namin na may mali sa pamumuno ni Marcos Jr. dahil nga nagkakagulo noon with Attorney Vic Rodriguez, at dami nag-aaway-away sila. So yung kaibigan ko na vlogger din na si Pebbles Cunanan, ay nagrereklamo na rin na bakit ganito yung sinusuportahan natin. Kaya naman sabi niya sa akin, meron daw siyang i-expose o pasasabuging impormasyon. Kaya ako bilang isang supporter, kinausap ko si Presidential Sister, si Senator Imee. Sabi ko, "Manang, Senator Imee, nag-aalala ako dahil si Pebbles daw ay merong expose or may pasasabuging impormasyon." Wala po ako sinabi kay Senator Imee kung ano yung pasasabuging information ni Pebbles. Pero ang sagot po yan dyan sa akin ni Senator Imee ay, "Ano yon, Maharlika? Yun bang pagpapabili ni Liza ng pulburon?" So meaning, alam ni Senator Imee, kung intindihin natin, no, i-extract natin yung information na yon, alam ni Senator Imee na itong si Liza Marcos ay in charge sa pagpapabili ng pulburon para isubo o pasingot sa asawa niya, kay Marcos Jr.
Grabe. Grabe.
So yun po yun.
Napaka-iskandaloso.
Tumutulak.
Oo, napaka-iskandaloso yan na the First Lady will remain silent and even the President himself, because it involves already the integrity and the competence of the office of the President to govern and lead this country.
Tumutulak ng droga.
Miss Maharlika, before po ang inyong karagdagang pag-uulat na yan tungkol sa unfitness, hindi na bagay na manatili bilang Pangulo ang bansa ayon sa iyong mga pananaliksik at mga nai-expose ngayon, ito pa ang sinasabi mo, ang nagpapatakbo, the real president in the actual operations of the government day-to-day ay si Liza Marcos at hindi ang kanyang asawa na isa lamang flower-based president natin o dekorasyon. Ito po, pakinggan natin itong recording na nakakabahala na kumakalat na rin sa social media at ang inyong reaksyon hinggil dito, Miss Maharlika.
Hi, Louie. How are you? I'm here in Bacolod, campaigning for my healthy look with Marie Chris and a bunch of gay people. But anyway, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We gave all the documents not to Mila, but syempre iba pag tumawag ka. A good friend of ours, Francis Chua, basically has a problem in Istanbul, in Turkey, so he went to court. The judge issued an order in his favor. So now we're just having everything authenticated so that it can be served in the embassy in Istanbul, right? So Mila has all the documents. I won't bore you with the details, but if you could call Mila and just give it a little push. Everything's above board. Don't worry. I'm very good at that. But yeah, that's it. So I hope to see you soon.